Pero magandang umaga. So, try natin mag-cast dito. Yan, kakarating pa lang natin, no? So, medyo hinihingal pa tayo. So, ayan. Try natin mag-cast dito mga master. Kakapasok pa lang ng tubig, no? So, mas maganda pag ganito. Kasi yung mga isda kasi nakaabang dito sa may ano, dito sa may mismong bunganga. Dito kung saan umaagos ang tubig. So, sana makadali tayo. Hmm, pumunta tayo dito mga master nung nakaraan. <clears throat> Nung pagka dating natin galing bakasyon. So nakadali tayo pero is isa nga lang. Ano lang yun, uh, flathead. So medyo madalang na rin talaga yung strike. Eh, sabi nga nung mga angler dito, kung mga nagpupunta dito na angler, sabi nila wala daw talagang strike. So ako nakahuli naman ako ng isang ano, uh, flathead, pero yun nga lang, maliit. So nirelease ko na. So ayun, try kong bumalik dito. Yung mga one week na rin nung bago nung nakarating, pagkarating natin galing bakasyon. So ngayon nga lang, ngayon tayo bumalik. So try lang natin. Siguro punta tayo dun medyo sa gitna. So lipat na lang tayo mga master. So lagi na lang tayo ano dito. Lipat lang tayo ng lipat. So nga pala no, nakahuli tayo. Nakahuli tayo ng isa. So hindi ko na video kasi nga, dito, dito lang sa malapit kinagat. Kaya inuna ko na lang yung, uh, yung isda kaysa sa video. So may mga angler din mga master, oh. Dalawa. Dalawang angler. Ayun, andun yung isa. Yung isa, ayan, kung na, nasa na kaya yun. <clears throat> Mga master, nakahuli tayo off cam. Hindi ko na na video kasi sa malapit lang kinagat. So inuna ko na lang muna na maland to. So meron na tayong isa mga master. So magka-cast pa tayo hanggang ano, hanggang sa mapagod tayo.
Sana all.
Ayun. So aantay pa tayo ng ano. Master, dito muna tayo magka-cast. Ah, bali naka nagkaroon tayo ng isang unhook. Malaki sana yung ladyfish nga lang, pero at least may ano, may good size na rin. Uh, try natin.
So try natin mga master. May kumagat kanina. Kaya lang, ano, kaya lang. Dito kasi ayaw tong ano, bali bawal mag ano dito, mag-cast. Pero try muna natin. So, nakahuli kami mga master. Di nga lang ganun kalaki. Yun, nakadalawa na kami. So ito na yung pinakahuling spot natin mga master. So pagka wala tayong mahuli dito, uuwi na tayo. Medyo ano na rin kasi mainit na. Oh, nakakapagod na, ubos na rin yung tubig ko. Ubos na yung baon ko na tubig. So dito, magkakas lang muna tayo dito, mga ilang cast lang siguro, tapos uwi na. Oh, medyo mainit na talaga. So dalawa yung nahuli natin, ano. Off cam nga lang, pero yun, nakadalawa tayo. So try natin dito, try natin mag-cast, baka baka siyempre maka ba, baka sakali baka makahuli. So, medyo madalang talaga, ano. So bali ano lang, ah, tatlong strike lang yata yung meron tayo ngayon. Dalawa yung naland, tapos isa yung na-unhook, yung ano pa, yung ladyfish. Pero good size na rin siguro yun kasi medyo mabigat yung ano, yung lumab, yung laban ng ano, yung ladyfish. So ano yun siguro yun, ha, medyo good size. Okay, huling hagis. Ah, wala talaga. Tatlong strike, dalawang land. Dalawa lang yung naland natin, tas ano, isa unhook. Madalang na talaga. Siguro nilambat na naman to. Ay, may mahabol mga master. Parang may mahabol. Kaya hindi kinagat.
So ayan mga master, uwi na tayo. Wala tayong ano, wala tayong na uh, huli dito. Bali ano lang, dalawa lang yung uh, nakuha natin, nahuli natin, no. So try pa rin natin mag-cast. Pero uwi na tayo siguro.